Former President Rodrigo Roa Duterte!
Yeah! Isang malakas na sigaw! We our incredible resilience as Dabawenyo, the unwavering spirit of standing together as one. Together we are Davao! Together we are unstoppable! eighty-eight years strong, one Davao and going strong!
Ikaw ang pag-asa.
Isang malaking sigaw!
<laughs> Sa'yo ang ligaya. O Tatay Digong, di ka nag-iisa.
Duterte! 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 Duterte!
We have our former Mutya ng Davao, Hannah Maes Bishop!
At sino naman ang nagsabing walang supporter? Si Tatay Digong!
O, di ba?
Tatawa-tawa pa ang nagsabing walang supporters? Sinong supporters niya? Papayag ba kayo nun?
Yeah!
Hindi ito edited! Hindi na kayang i-edit!
Te, be, silipon ta ang iya ka Bacolod. Kay ako Bacolodnon. Be, kung anong mahambal sang mga taga Bacolodnon, mga Negrosanon.
Ako nagakasubo kay sa lantaw ko sa edad ni anay Presidente Duterte na malapit na mag-otsenta kag may mga masakit. Basi hindi na siya buhi na makabalik sa aton. Ang kaso kag iya nga ginaatubang hindi matapos sa isa ka tuig.
Imagine nyo, ang inyo nga ex-president kinawat, kagin palusot pakagto sa Netherlands. Ano klase na iya? Mag-isa, Negros, mag-isa, Negros, mag-isa, Negros, mag-isa, Negros, mag-isa, Negros, mag-isa, Bacolod, mag-isa, Bacolod, mag-isa, Bacolod, mag-isa. Negros, pinagpinanga, hindi niyo pagbabayaan.
Our support for our beloved former President and former Mayor.
Imong pagmahal sa panahon.
Espiritu, langitnon nga Amahan, among
Sa droga. Ang usa ka hinungdan nining kagubot karon, ang lintunganay mao nga daghan kanato ang natandog sa droga, ang nangamatay tungod sa paggamit sa ginadili nga droga.